Hello guys. Ito yung area na binahayan ko. Dito banda sa area na ito. Papakita ko sa inyo ang paligid. Ayan guys, oh, ang yung mga niyog, ang tataas na po ng mga puno. Hindi na po kinukuha dahil di na po inaabot ng sungkit. Pinapabayaan na lang na mahulog at pinupulot. Hindi na yung kinukuha at ginagawang kopra. Kasi di na daw kayang sungkitin. Kung mag-akyat naman, di rin kayang akyatin yan. Kaya ayan, pinapabayaan na lang. Siguro ako sa tantiya ko sa mga niyog na ito, ay inabot na ito ng mga 100 years dahil ang tataas na. Ganito din yung dati na mga niyog doon sa lupa ng nanay ko, ganito rin katataas. Tapos pinutol na rin. So, ito ngayon ang area kung saan ako nagawa ng aking bahay. So, ayan. Ito na, pinapakita ko. Parang gubat siya, pero dito po ito sa sakop pa ito ng city. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Hello, guys. Dito lang muna, guys.